Nandito ang Kolokoys TV sa LU!
Yes, what's up mga men? Naglalakad na kami. Pupunta na kami ngayon sa beach. Beach dito sa LU.
Napaka-solid dito sa LU. The best.
Alam nyo ba sa LU ay siya ang pangalawang surfing capital of the Philippines? Tama ba, Paul? Siargao, alam ko yung Siargao eh. Pangalawa lang ata tong La Union. Hindi ko alam. Uy, putang. Sino? Uy, Opo, dalawang cottage po kami.
Dalawang cottage ya, dalawang cottage ya. Sige ya. Ayusin lang namin ya.
Bal, wait lang, Bal. Bal, wait lang, Bal.
Gago yung kapal mo.
Kambal ko. Yeah. Si ano ya.
Yeah, saan po dito yung ano, yung cottage po
Ayun sir, wala po dito libre CR ah. Pagtatay kayo, magmukhay kayo sa lupa, tapos tabunan nyo na lang.
Pusa!
Opo, yung baka naman nun, sir.
Ayun, sir, oh, yung dagat namin, sir.
Wow! Sir, sa'yo yan, sir. Sa'yo po yung ano na yan, dagat, sir.
Sir, pamilya po namin yan.
Wow! Ibig sabihin, sir, mayaman ka pala, sir.
Wait, sando?
Mayaman kami, sir.
Sana all, sir.
Ito sir, ang cottage oh. 6,000.
Tong ina. Mahal! Mahal naman ang cottage mo.
May aircon yan.
May saan aircon dyan?
Tama, pag lumangin, yun yung aircon.
Shades man. Tana, ano masabi mo nandito na tayo sa
Gago man, ang saya ko man. Sobrang saya ko talaga man. Tignan mo man oh.
Safe, safe.
Navy, call me Navy.
Call me Navy. Uy, gago, peace bomb. Man, may ask lang ako, man. What do you do for a living in the La Union?
Ano, mag-tour guide.
Uy, tong ina. Gago, may tour guide na kanina kami dito. Mahal ng cottage eh. 6,000 daw.
Uy, tangina mo, syempre no, may aircon yun.
Ayan, ayan yun, ayan.
Nangangagaw to ng customer. Oh.
Uy, nagawan.
Sige, doon ka sa kanya, sa akin 800 lang eh.
Uy, mura. Sa kanya na lang ako.
800, eh, makalanggam yung ano.
Ano, totoo ba yun?
Oo.
May langgam?
Tangina mo, langgam lang, okay lang yun.
Pangit naman nun.
Pare! Pre! Snappers naman to. Snappers ka pa, pre?
Pare, pasensya na, nag-update lang sa ano, sa ating minamahal, sa ating misis.
Ay! Pare, tanong ko lang, nag-update ka na ba sa misis mo?
Oo, nag-update dito na ako. I love you.
Okay. Wait lang. Wait, wait. Tanong ko lang, nag-update ka na ba sa misis mo? Kasi nasa malayong lugar tayo.
Nag-update na ako, tol. Kumuha akong video.
Yan, oh.
Tapos sabi ko, dito na tayo sa dagat.
Okay, pare. Ay, pare! Pare, nag-update ka na ba sa misis mo?
Oh, pare, nag-update ako. Pare, tanong mo yung bangkero na. May bangkero doon.
Puta, may bangkero ka na rin?
Opo. Marami ako dito, boss. Gusto niyo, boss? Boss, kasi yung submarine. Lumulubog sa lupa.
Magkano po yun?
Bigay ko na lang sa'yo, ano, 60K.
Tong ina, 60K yung puta. Grabe guys, ang paalala ko lang sa inyo. Grabe. Bibigyan ko lang kayo ng isang word of wisdom. Mahalin nyo ang mga taong nasa paligid nyo hanggat nabubuhay pa sila. Kasi hindi mo alam, hindi, ano ba yun? Nakalimutan ko kasi. Nakalimutan ko yung word of... Sige na nga.
Doon na nga tayo sa vlog. Yun guys, hindi na ako nakapag-vlog ng kaninang video natin. Pero nandito naman tayo ngayon sa... Yun, Immuki Island guys. Nandito tayo guys sa Immuki Island. Galing kaming lakaran. Naglakad lang kami guys. Init. Pero syempre, ang init, syempre madadagdagan niya ng ano, excitement kasi pag makita na namin yung
Hidden Paradise yan.
Uy, puta, Hidden Paradise nga pre.
Hindi ako niniwala doon.
The Hidden Paradise. Wow! Tang ina of the North. Natatagong ganda ng LU.
Tsaka idol, dito makikita yung ganda ng Pilipinas.
Bakit naman?
Kasi itong binigay sa atin ng Panginoon.
Ayun o.
Di ba?
Kailangan pangalagaan yan, idol.
Tama.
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 Kailangan pangalagaan.
Kaya kayo mga pupunta sa iba't ibang lugar, huwag kayo magtapon ng basura, huwag kayo magkalat, huwag kayong tumae.
Tama, tama, tama.
Ay! <laughs> Putang ina, nagulat ako. Putang ina mo ka, nagulat ako. Tang ina na ito ni Pagong, ginulat ako.
Nabidyoan, Nick?
Oo, oh, ayop to eh. Saan ba tayo kong? Di ba sila? Fuck, tong ng ganda ng lagoon man. Gugu. Ito na yun guys. Let's go, montage time.
Salamat sa'yo. Di na iisan pa, di ka pababayaan, di na. Salamat sa'yo.
Well, isang burger.
Burger ka sa akin, Happy Friend Clothing.
Gagi guys, may nakita ko ditong bagong creature. <clears throat> Saan yung creature na yun? Putang ina mo, hahas. Hindi nga ng baka, bro.
Lang, lapang matapakan eh.
Oh, ano yan?
Bakal.
Baka. Well, ano masasabi mo sa LU? Bakit dito natin nakita yung sarili natin at bakit napakasaya dito?
Sa'yo sa LU, hindi ko in-expect to. In-endorse sa atin to ni ang nag-iisang bossung.
Yun oh.
3 days lang kami dito pero nasulit namin yung 3 days. Gusto pa nga namin ano eh, kahit mag 3 weeks pa tayo.
Bitin siya. Bitin siya. Gusto nga sana namin dito. Mag-ano na kami dito eh. Dito na kami mag-citizen eh. Sige, talon! Bye! Woo! Hey, talon! Boo!
Aso! Ito aso!
Boo! Nelson!
Makikita, Boss Will?
Sila guys. Mag-will. Ang ina naman na ito nang babasa eh. Mawa ko cellphone. Guys, meron pala papakilala si Bernadette na boyfriend niya. Bernadette, pakilala mo naman sa amin yung boyfriend mo.
Ito pala yung bago kong boyfriend, si Rich Kirby.
Mukha siya, be.
Ayan, oo. Saan ka makakita lalaki, pink ang utong?
Solo all. Anong name mo, kuya?
Rich po. Rich. Diba? Rich.
Pasensya ka na, Erika.
Oo. Kasi rich, rich na din ako kasi oh, babanatan niya ako.
Wala eh. Kay Bernadette ako eh.
Ano?
Yung ginagamit niya na pang-ihi na kulay pink din, isasaksak niya sa akin.
Kulay pink.
Solo all.
Di ba, Nak?
Solo all.